Sa school reunion, ayaw mong kausapin ang isang taong lumapit sa iyo. Anong excuse ang sasabihin mo para makatakas ka? Go.
Iihi.
Okay. Wala kayo sa lolo ko. Ang lolo ko kung lumangoy parang blank.
Dolphin.
Posibleng mahulog sa clown kapag tumalon-talon ito.
Ilong.
Salitang pwede mag-describe sa school principal.
Stricto.
Naabutan ka ng ulan sa bukid, anong gagawin mo?
Wala.
Let's go, ma'am. So, sa school reunion, ayaw niyo pong makausap yung taong lumalapit. Siguro makulit. May gagawa tayo excuse. Ang sasabihin niyo, eh, si CR. Ang sabi ng survey dyan ay, wow, good start. Wala kayo sa lolo ko. Ang lolo ko, kung lumangoy ay parang lolo. Survey? Uy, wala yun. Posibleng mahulog sa clown pag tumalon-talon ito, yung nose, yung kanyang red nose. Ang sabi ng survey? Yes, meron tayo. Salitang pwede mag-describe sa school principal, siyempre ay stricto. Ang sabi ng survey? Uy. Naabutan ka ng ulan sa bukid, anong gagawin mo? Wala. <laughs> Ang sabi ng survey? Uy, ano? Para may hinahanap siguro.
Oo nga.
Vivian, that's a good start.
Thank you. Ano ba yan?
Let's welcome back Donna. Donna, si Miss Vivian ay nakakuha ng mga 57 points, so we need 143. You can do it. You can do it. At this point, makikita na po na manonood ang sagot ni Miss Vivian. Give me 25 seconds on the clock. So, sa school reunion, ayaw mong kausapin ang isang taong lumapit sa'yo. So, anong excuse ang sasabihin mo para makatakas ka? Go.
Nasa CR. May emergency.
May emergency. So, wala kayo sa lolo ko. Ang lolo ko, kung lumangoy, parang blank.
Isda.
Posibleng mahulog sa clown pag tumalon-talon ito.
Yung kanyang costume, yung hat.
Salitang pwede mag-describe sa school principal.
Masungit.
Naabutan ka ng ulan sa bukid, anong gagawin mo?
Sisilong sa puno.
Miss Donna, we need 143. So, eto ha, wala kayo sa lolo ko. Ang lolo ko kung lumangoy ay parang isda. Ang sabi ng survey dyan, top answer. Sa school reunion, ayaw mo kausapin ng tao lumapit sa'yo. Ang excuse na sasabihin mo para makatakas ay may emergency ka. Ang sabi ng survey, ay, wala. Ang mag-CCR, yun ang top answer, yung sinabi niyo po. Posibleng mahulog sa clown pag tumalon-talon nito, ang sabi niyo ay ang sombrero, ang costume. Ang sabi ng survey, yan.
Ang top answer dito ay wig. Yung wig, yung buhok. Salitang pwede mag-describe sa school principal. Sabi nyo ay masungit, ang sabi ng survey. Top answer! Naabutan ka ng ulan sa bukid, anong gagawin mo? Sisilong sa puno. Sasabihin ko na sa'yo, ito ang top answer. Pero ang tanong, sapat ba ito para makuha natin ang 200?
Aabot. Sana umabot po. Sana umabot.
Yan ang top answer.
Sana umabot. Abot!
Survey! Pakita mo nga!
Abot! 51!
Maybe 51, yep.
51! 51! 51!
Ay, sayang!
Okay lang po. It's okay.
Very close, very close, Donna.
It's okay pa.
But congratulations, you still won 100,000 pesos.